Part 2 Yeah I got a na naman ako sa ganda Dahil sa'yo ganda Uy napapalak Kabang may marikama pang tapos mo dyan 🎵 Pagkatapos bagay mo man ka sa kama tuloy ang tumugan Para pang tinakay pili ko ang panaman 🎵🎵 Pagdumadaan ka sa aking harapan Di ko malaman kung paano baka kalagan 🎵🎵 Aking nararamdaman dami ko ng dahilan Di ko malaman kung paano para ka Pinakamatigas na buratsa Pilipinas pati na sa Asia Tinalo ko pa ang punong nara Tiga, Kaya naman hindi ito magkasya Sa, sa, buhay ni na mo Napakaganda ng pagkakagawa sa'yo Dahil mga mata mo na sa iyo Kapakita ko lang naman na tinigas na nako oh, Ay, miss, oo nga pala Nananaginip ako na nakahubad ka nasa Kama ko magpapatungo ka na ba Naninigas na po, di ito maisigas Sana naman ako sa'yong ganda Danya

Mm -hmm. Napapadala ako sa mga ngiti niya Sa mga binti niya, napaka puti niya Na parang artista, sanang magpatira Mamaya pag walang nang ginagawa Pagpapakatri na halili ka ba mamaya? Sige sayaw ka muna basta huwag ka mahiya Sanay ka na siguro kahit di nakahiga Alam mo naman na lalaki lang ako Dami kong kinahilig ka pero po okay, mo slow Roroman romansa kita na para pang si Hayden ko Bibigyan sa'yo lahat ipapakain ko sa'yo Dahil sa'yo lang ako unang tinigasan Sa'yo ko lang o pag ako ay nilabasan Nakahuban na tayo parang si Eva't Adan Kaya ngayon, oh. tinigasan na Sabang mali ka mo dyan Pagkatapos mali naman magbabanata Nang itsak ka sa kamatuloy ang tungga Para ang tinga ay hindi ko ang palaman Iniigasan Pinalaman niya ang burat ko Siningit sa pagitan ng suso Pinasok sa bumanga sinipilo Sinasagal niya pa hanggang sa dulo Hanggang ako ay labasan Ipuputo ko sa kanya Higupin ang laman ng mga batang hindi pa isinisilang Gusto ka na Kaya ngayon ako'y awitan Nang kahit anong kaya mo Kung gusto mo Sumayaw ka parang GRO Ipakita sa mundo Na napakaganda mo Napakagaling sa kama Di na kailangan ng ho Kamukha mo si Baya Alonso Di kita pagpapalit Kahit na mamatay ako Basta mangako sa akin Patitigasin ako Bitch Bitch